Ayan guys, no, mayroon tayo dito guys na dalawang electric fan na pinapagana, no. Ito, yung isa, ito yung isa, no. Dalawa, no. So ito yung mga medyo malalaking electric fan na industrial, no. So dito yan guys, sinaksak natin siya dito. Yan. So dito yan. So sinukat natin kung ilang wattage yung kinakain niya, yan, no. So mayroon siyang one hundred seventy-six watts, no, yung dalawang electric fan na ito. So ayan. So industrial yan guys, no. So pareho nakasaksak yan, pareho gumagana, no. So gamitan natin para sukatin natin guys kung ano ba talaga ang consumption nitong dalawa na ito, no. So lahat yan guys, naka number three yung function, no. Number three yung uh, pinaka uh, settings niya, no. So setting. So dito sa dalawa, ayan, no, ulitin natin, ayan. Naglalaro siya ng one hundred seventy-four hanggang one hundred seventy-five, no, ayan. one hundred seventy-four point six, no, watts, no. So ang gagawin natin guys, computein natin yan kung magkano yung per month na kinakain nitong dalawang electric fan na ito, no, na ganito, no. So ito guys ay uh, ito yung isa, ito yung plastic yung yung blade, ito naman yung isa ay industrial, no. So ayan, tingnan natin kung magkano yung kinakain nito. So computein natin guys, no. Ayan, tingnan natin. Okay, pupunta tayo guys sa calculator. So ayan guys, no, nandito tayo ngayon sa calculator, no. So computein natin guys kung magkano yung uh, binabayaran natin sa kuryente kapag gumagamit tayo ng dalawang electric fan, no, dito sa ating uh, ganitong design, no, yung mga uh, industrial fan, no. Ito yung medyo malalaki guys, malalakas kumain na kuryente na electric fan, no. Siguro ngaya compute natin, tingnan natin kung magkano yung binabayaran natin dito per month, no. So kanina guys, ang nakuha natin ay uh, one hundred seventy-six watts, no. So ang one hundred seventy-six watts guys, yun yung consumption ng ating dalawang electric fan per hours, no. So one seventy-six watts per hour. So, ibig sabihin sa isang oras, one hundred seventy-six watts yung kanyang nako-consume, no, doon sa dalawa. So ngayon ang gagawin natin, i-convert natin ito sa kilowatts para ma-compute natin kung magkano yung binabayaran natin. So ang gawin natin, i-divide natin ito guys sa one thousand. No, i-divide natin sa one thousand para ayan, makuha natin yung or i-convert natin siya into kilowatts. So lumalabas guys, mayroon siyang one seventy-six or point, uh, one seventy-six uh, kilowatts yung nako-consume natin doon sa dalawang electric fan per hour, no? So ang gagawin natin yan, i-multiply natin yan sa rate natin, no? Kung magkano yung Meralco bill na binabayaran natin. So example, ang Laguna kasi guys ay nasa eleven point eight nine per kilowatt. So multiply natin, no? eleven point eight nine per kilowatts, no? So ibig sabihin guys, ang lumalabas dito sa dalawang electric fan na yan, binabayaran natin ay dalawang piso per hour, no? So ibig sabihin, uh, dalawang piso per hour yung binabayaran natin, no? So example, gumagamit tayo ng electric fan ng ten hours a day. Dalawang electric fan, ten hours natin tinatakbo, no? So minimum na lang natin sa, sa ten hours. So multiply natin ng ten, no? Multiply natin siya ng ten. So ang lumalabas guys, uh, twenty pesos per day ang binabayaran natin sa bawat araw, no? Dito sa ating mga dalawang electric fan. So dalawa pa lang yan guys, no, yung electric fan natin na kinocompute, no? So example, uh, sa isang buwan, malaman natin kung magkano binabayaran natin. So multiply natin ito ng thirty. So ang lumalabas guys, uh, nasa six hundred twenty-seven pesos per month yung binabayaran natin. So yun po guys yung uh, binabayaran natin pagdating sa dalawang electric fan na ginagamit natin dito, no? So yun, no? So yun, sana makapagbigay tayo ng tip sa mga gusto makatipid, no, ng uh, electricity bill, no? Lalo na ngayon tumataas yung mga bill natin, no? So susunod guys, aircon na naman at saka mga washing machine yung ilalabas natin, no, para makapagbigay tayo ng uh, tip sa mga uh, tagapag uh, panood natin, no? So kung kayo po ay mahilig manood ng mga ganitong video, yung tip so paano makatipid ng kuryente, magkano yung kinoconsume sa bawat appliances, no? So huwag niyong kalimutan i-follow and subscribe ang ating uh, Facebook and YouTube channel para updated kayo sa mga video na ilalabas namin, no? So ayan, so yun, no? So sana mabig- makapagbigay tayo ng idea, no? Okay guys, thank you, bye-bye.